Okay, magsitayo muna ang lahat para sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw na ibinigay niyo po sa amin ngayon. Patnubayan niyo po kami palagi at bigyan niyo po kami ng lakas para madali po naming matutunan ang aming tatalakayin ngayon. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga, mga bata!
Magandang umaga po, Binibining Rhea.
Bago kayo magsiupo, mangyaring pakipulot ang mga kalat sa inyong mga ilalim at pakiayos ang inyong mga upuan. So, tapos na ba?
Opo, ma'am.
Maaari na kayong maupo. So, sino-sino ba ang lumiban ngayong araw? Okay, wala. Mabuti naman. So, sino ang nakakaalala sa itinalakay natin kahapon? Okay, John? Okay, tama. Tungkol sa una at pangalawang termino ng panunungkulan ni Pangulong Marcos. So, sino ang ika-6 na Pangulo ng Republika ng Pilipinas? Kate? Kate, tama. Si Pangulong Ferdinand E. Marcos. So, ano-ano ang mga programa na naihain o inihain ni Pangulong Marcos sa ilalim ng kanyang unang termino?
Una po ay ang pagparami ng pananim upang makasapat sa kailangang pagkain. Pangalawa, mahigpit na pagpapairal na reforma sa lupa. Pangatlo, pagpapaunlad sa pamayanan upang lalong mapagtibay ang saligang panlipunan, pangkabuhayan at pampulitika.
Okay, tama ang iyong nabanggit. So ngayon, class, ating tatalakayin ang tungkol naman sa ang panahon ng batas militar. So una, atin munang alamin kung ano ba talaga ang martial law. Pakibasa. Nagsasaad ito na ang Pangulo ng Pilipinas ay may kapangyarihang magdeklara ng batas militar kung may nagbabantang panganib tulad ng rebelyon, paghihimagsik, paglusob at karahasan. So ang martial law, class, ito yung nagsasaad na kapag ikaw ay Pangulo o lahat ng mga Pangulo ng Pilipinas ay may kapangyarihan sila, may kakayahan silang magdeklara ng batas militar. Kapag, tulad na lang kapag may nagbabantang panganib tulad ng rebelyon, paghihimagsik, paglusob at karahasan. So ngayon, tutungo na tayo sa panahon ng batas militar. So, pakibasa. Ay ang yugto sa kasaysayan ng Pilipinas na naghatid ng takot sa mga mamamayang Pilipino na nakasaksi at nakaranas ng kalupitan. So sa panahong ito, class, ang mga mamamayang Pilipino ay palagi silang nakararanas ng kalupitan. Kung kaya't palagi silang takot at palagi silang nasa panganib. So ito yung sa panahon ng batas militar.
So ngayon, dumako na tayo sa mga bunga ng deklarasyon sa Batas Militar ng Pilipinas. So may dalawang layuning nagpapasailalim ng bansa sa batas militar. Ang mga ito ay una, upang mailigtas ang republika. Pangalawa, upang bumuo ng bagong lipunan. So batay sa ating itinalakay, paano mo mailalarawan ang antas ng pamumuhay noong panahon ng batas militar? Nagdulot ba ito ng kabutihan o kasamaan? Para sa inyo, nagdulot ba ito ng kabutihan o kasamaan?
May mga naidulot naman itong kabutihan, ngunit habang tumatagal ay pasama ng pasama ang antas ng pamumuhay dahil naging laganap ang kahirapan, krimen, kagutuman at marami pang iba.
Okay, magaling. So class, tayo ngayon ay magkakaroon ng debate. So meron tayong dalawang grupo, isa dito at isa dito. So maaring ihanay nyo ang mga upuan. Okay, tapos na. So ang aking katanungan para sa debate, ano-ano ang mabuti at masamang naidulot ng panunungkulan ni Pangulong Marcos, lalo't higit ang pagdedeklara ng batas militar? Ulitin ko ha. Ano-ano ang mabuti at masamang naidulot ng panunungkulan ni Pangulong Marcos, lalo't higit ang pagdedeklara ng batas militar? Okay, maraming salamat sa inyong partisipasyon. Naipahayag ninyo ang inyong mga opinyon. So, ang bawat pangkat ay naipahayag ang kani-kanilang opinyon. Ngayon ay may sasagutan kayo. Kumuha kayo ng isang buong papel at sagutan ang tanong. Okay, ang tanong, bilang isang mag-aaral, paano mo pinapahalagahan ang mga nagawa ni Ninoy Aquino laban sa diktadorya ni Pangulong Marcos? Okay, tapos na ba? Okay, basahin mo ang iyong sagot.
Para sa akin, ang paggunita sa kamatayan ni Ninoy ay isa sa mga ito. Ang kadakilaan niya sa pagtutol sa diktadurya ang pinakadakila. Kulang ang mga papuri at parangal. Kailangang isapuso ang diwa ng kanyang kamatayan.
Salamat, maaari ka nang maupo. Para sa susunod na gawain, kumuha ulit kayo ng isang buong papel.
Kay nakahanda na ba ang inyong mga papel? Okay, maaari nyo na sagutan ang pagtataya. So, ang pagtataya natin ay isang essay. So, 50 points ito, class. So, ang tanong, ano ang pakahulugan mo tungkol sa batas militar? So, maaari na kayong magsimula. Ipakipasa ang inyong mga papel sa harapan. Okay, para naman sa inyong takdang aralin, kumuha kayo ng inyong assignment notebook at isulat ito para sa inyong takdang aralin. So, ang inyong takdang aralin ay sagutan ang katanungan. So, isang tanong lamang ito. Ano-ano ang mga aral na naiwan ng rehimeng Marcos sa mga Pilipino? So, sagutan ito sa inyong bahay at ito ay ipasa bukas. Naintindihan ba? Okay, mabuti. So, dito nagtatapos ang ating klase ngayong araw. So, magkita-kita ulit tayo bukas. Paalam, mga bata!
Paalam po, Guro.